Barbero ka pa din?
Oo naman, pre. Eh, alam mo naman, ito yung trabaho natin eh.
Dito ka nagugupit?
Oo, pre. Ikaw, kumusta ka na?
Ayos lang. Medyo okay-okay na ako sa buhay ngayon. Ikaw hanggang ngayon, barbero ka pa rin.
Peng, samahan mo muna sandali sa kabilang barbershop.
Yeah. Tara, yeah.
Bisitahin mo natin yung mga barbero natin. Lee, diyan ka muna ha.
Yeah,
Punta kami sa barbershop. Oo. Tara, Peng. Eli, kung sakali may magpapagupit, sabihin mo, eh, pinuntahan lang ha.
Oh, yeah.
Paupuin mo muna rito sa barbershop, babalik kami kaagad.
Oh, yeah.
Sige na. Tara, samahan na pa ron, bilisan natin.
Kaya nga eh.
Peng, sabihin mo sa mga barbero natin, kuha ng dyaryo. Pupunasan ko lang tong salamin para luminaw. <coughs> Medyo malinis na naman yung taas eh. Ano, Peng? Yan, dyan ka para mabilis na matapos. Yung kabila, Peng, nalinis mo ba ron?
Oh, yeah.
Okay.
Parang kilala ko to. Ito nga yung dati kong kasama. Uy, pre!
Uy, pre!
Kumusta? Long time no see.
Pares pa tayo nakasalamin, ha?
Barbero ka pa din?
Oo naman, pre. Eh, alam mo naman, ito yung trabaho natin eh.
Dito ka nagugupit?
Oo, pre. Ikaw, kumusta ka na?
Ayos lang. Medyo okay-okay na ako sa buhay ngayon. Ikaw hanggang ngayon, barbero ka pa rin. Tagal natin magkasama.
Oo nga, pre.
Bihira ka naman, oh.
Nagugupit pa rin tayo, pre. Kaya alam mo naman tong hanap buhay natin. Ito na talaga yung kinamulatan natin na hanap buhay.
Alam mo, pre, simula nung magkahiwalay tayo, siguro mga 10 years ago na yon. Nagbago na buhay ko, pre. Iayos ko yung buhay ko. Hindi na ako nagugupit ngayon. Walang kwenta pagugupit, pre. Gumaya ka na lang sa akin.
Ayos, pre. Ah. Saan ba nga naghahanap buhay?
May sarili akong business, saka marami na ako napundar na gamit. Ano, naka-big bike pa ako ngayon. Ikaw, hanggang ngayon, nagugupit ka pa rin?
Oo nga, no? Ganda ng motor mo, pre, ah.
Hindi ka pa rin nagbabago, pre.
Ay, wala, pre. Alam mo naman, di ba? Wala sa pool na naghiwalay tayo. Talagang barbero lang talaga ako, eh. Ito yung nga pala yung barbero ko na kasama. Eh, ang talaga buhay, pre. Swerte-swerte lang yan. Buti nga, swerte ka ngayon sa hanap buhay mo, ah.
Siyempre, pre, medyo nakaano-ano tayo sa buhay ngayon. Sa ginalingan ko sa buhay, kaya medyo umangat na ako. Ikaw, pre, galingan mo rin sa buhay. Hindi hanggang barbero ka lang, pre. Kailangan mangarap ka din. Gumaya ka sa akin. Tinan mo ko, medyo malayo na narating ko kaya sa'yo, pre. 10 taon lang nakalipas.
Oo nga, eh, ilang years na, barbero pa rin ako.
O, paano, pre?
Pero bilib ako sa'yo, pre, ah.
Eh, saan ba na kayo nakatira?
Diyan lang, subdivision dyan. Nakabili ako ng bahay dyan.
Oh?
Oo. Eh, alam mo naman ang buhay natin.
Galing mo talaga, pre. Ha? Bilib ko sa'yo, pre, ha?
Sunerte tayo eh. Ikaw, tigilan mo na yung pag-barbershop, walang kwenta ba barbershop. Mahina kita dyan. Tignan mo hanggang ngayon, no, nagbugupit ka pa rin. Ang tagal na natin magkasama.
Kaya nga eh. Yan, pre. Salamat, ha?
Tama na, pre.
Oo.
Ano na ako? Ha?
Oh, salamat, salamat.
Huwag ka na magupit. Bakit magupit? Walang kwenta.
Sige, pre. Salamat sa pagbisita, pre.
Sige. Tigilan mo na paggugupit. Magnegosyo ka na lang. Malay mo, umasenso ka rin kagaya ko. Kaya, pre.
Oh, thank you, thank you, pre, sa pagdalaw.
Yeah, sino ba yun niya?
Dati kong kasama sa paggugupit yun, eh. Gumanda yung buhay, eh.
Yabang naman nun. <laughs>
Eh, ganun talaga yun. Mula magkasama kayo sa paggugupit, eh, talagang napakayabang na nun.
Oh,
Kaya ikaw, huwag kang magiging mayabang, ha.
hindi talaga ya. Hindi ako magiging mayabang.
O, sige na. Maglinis na.